Umpisa na naman ang panibagong Audax Season. At andito tayo sa Indang para lumahok sa second edition ng Audax Cavite. Medyo may notorious na reputasyon itong ruta na to. Isa kasi ito sa mga pinakamahirap na 200km Audax route sa bansa. At noong nakaraang taon ay nagtala ito ng 30% DNF rate. Sumali din tayo dito last year at napalad naman tayong natapos ito. Pero aaminin ko na napush talaga ako sa limits ko. Sa taong ito, ginanap ang Audax Cavite sa buwan ng Enero na mas malamig ang klima kumpara sa last year na Abril naman ginanap. Totoong isang factor ang panahon, pero ang main challenge pa rin dito ay ang madami at matitinding mga ahon. Pareho lang ang ruta ng Audax Cavite this year kumpara noong 2024. Mula sa CavSU Indang Campus ay lulusong papuntang National Road at aahon papunta sa Kaybiang Tunnel at didiretso hanggang umabot sa Barangay Looc, ang unang checkpoint. Mula dito ay kakanan papuntang Nasugbu. Aahunin ang mga matatarik na kalsada ng Natipuan hanggang umabot sa bayan, kung saan kakaliwa naman papunta sa bayan ng Magallanes via East-West Road. Mahabang ahon papuntang second checkpoint. Sa puntong ito ay ititrace back lang ang ruta pabalik ng Indang. May mahigit 3,000 meters na elevation gain ang ating ride ngayon.
Lusong ang unang part mula sa Indang papuntang Maragondon. Pero hindi dapat magmabilis kaagad. Marami kasing crack at lubak sa daan at padilim pa sa mga oras na ito. Kaya gusto kong i-emphasize sa mga nagpaplanong sumali balang araw. Maging alerto tayo at kung maaari ay dahan-dahan muna. Gaya ng nabanggit ko last year, umpisa pa lang may mga nabutasan na kaagad. At pareho rin ang sitwasyon ngayon. Hindi natin gustong mag-repair 5 kilometers into the ride.
Last year nung natapos ko, paramdam ko nasa absolute limit na ako. And hindi ko alam kung paano ko mabibit yung previous time ko dito. Sa ngayon, gusto ko lang talagang matapos.
Aaminin ko, wala ako sa parehong kondisyon ko last year dahil puro pasyal rides lang tayo recently. Pero nitong nakaraang buwan, naglaan tayo ng time para makapag-ensayo at parang okay naman ang mga signs na nakikita ko. Sana lang nga ay sapat na yon para matapos natin ito.
So far, disiplinado pa naman tayo. So medyo mabagal lang takbo natin kahit sa patag kanina. Pero nakapag-stay tayo sa mababang heart rate so far, which is a good sign. <laughs> Eto na siya. Oh, unang ahon.
Umaahon tayo ngayon sa Ternate, sa direksyon ng Puerto Azul at papuntang Kaybiang Tunnel. Ang una lamang sa mga matitinding ahon ngayong araw na to. Maliban dito, kailangan paghandaan din ang mga ahon sa Patungan, susundan naman ng mga matatarik na kalsada ng Natipuan, bago ang notorious na East-West Road, at ang mahabang gradual climb sa Magallanes, para lamang marating ang halfway point. At syempre, kung bitin pa tayo sa ahon, babalikan natin ang mga ito at aahunin ng reverse direction. Kung napanood nyo ang huling Audax video natin sa La Union, malamang ay alam nyo na nag-DNF tayo sa second Baguio climb. Nagkaroon kasi tayo ng matinding cramps. Although naka-move on na tayo, hindi pa rin talaga nawawala sa isip ko na baka mangyari ulit yon. Lalo na at maahon ulit itong Audax Cavite. Kaya extra conservative tayo ngayon.
Ang hirap. <laughs> Tiyaga lang, tiyaga. Kaya yan.
Halos pareho lang ang bike setup ko this year. Ang main difference ay yung tire choice ko. Nakaraan, 28mm Vittoria Corsa Next ang gamit ko. At this time, Continental Gator Skin naman. Ang main reason ko dito ay durability over rolling resistance. Lalo na at maraming sections dito ang may mga lubak.
Whew. Survive natin ang unang climb. Tingin ko, na-pace natin ng maayos yung sarili natin doon. Feeling ko lang. <laughs> Ewan. Pero mas mabagal tayo from last year. Yun ang sigurado.
To be honest, nag-hope ako na mabit ang previous time ko na 11 hours 1 minute. Na sana sa mga sections na nag-struggle ako last year, mabawian ko naman ngayon. Total, pakiramdam ko ay maayos pa ang pacing ko. Baka lang na mas maigsi ang kailanganin ko pahinga. Tiwala na lang at mag-stick sa strategy. Ewan ko kung napansin nyo, pero ang ingay ng preno ko ngayon. Hinaan ko lang ang volume para di masakit sa tenga. Bagong palit kasi ako ng brake pad at hindi Shimano ang pinalit ko. Okay naman yung braking power. Pero eto nga, medyo skandaloso lang. Siguro hindi naman dahil sa mismong brand, pero baka na-contaminate or nadumihan lang. At hindi ko na to na-inspect bago ang ride dahil tahimik naman ito previously. Isa sa mga na-overlook na sections ng Audax Cavite route ay yung mga tila maigsi na rolling sections. Gaya ng nandito sa Patungan at mamaya sa Natipuan. Kung titingnan lang kasi sa elevation data, mababa lang yung peak nila kung ikukumpara mo sa iba. Pero hindi biro ang mga ahong ito dahil umaabot din sa double-digit gradients. Mabuti na lang at maganda ang view ng dagat dito. Kahit saglit ay malilimutan mo ang hirap.
6 kilometers sa checkpoint 1. Malapit na.
7:15 a.m. Kakatapos lang natin sa checkpoint 1. Saya lang ha, may mga libreng pagkain sa checkpoint 1. May parang puto, mga kakanin. Swerte pa rin. Parang last year. Itong section na naman na to ang kinakatakutan ko. May dalawang matinding ahon. Yung isa sa Natipuan at syempre yung East-West Road. Kung ano mas mahirap sa dalawa, para sa akin, halos pareho sila. <laughs> Parehong matarik. Hirap. <laughs>
Ito na naman yung rolling sections, approaching Natipuan. Hindi ko talaga malilimutan yung hirap ko sa pag-ahon dito last year. Kaya binabagalan ko lang yung pace ko ngayon. Para sana, medyo fresh pa tayo kapag andun na tayo sa steepest climb. Laking tulong din talaga sa akin yung malamig na panahon ngayon. At medyo mababa pa yung araw sa mga oras na to. Siguro well-established na na kilala ang Audax Cavite sa mga ahon nito. Pero syempre, kung may mga ahon, ibig sabihin din nun ay merong mga lusong. At kung ano man ang hirap ng mga ahon dito, to be honest, maraming mga lusong din dito ang naka-enjoy. At ang section na ito ay ang isa sa mga yon. Malinis at makinis ang kalsada. Ramdam mo na kapit ang gulong sa daan.
Bakit ba ito ginagawa? <laughs> Hindi ko alam.
Yan ang katanungang ilang beses ko ring narinig sa mga kapwa participants. Siguro, isa ito sa mga misteryo ng buhay.
Eto na tayo, ang Natipuan Climb. By feel, pakiramdam ko talaga na ito yung pinakamahirap na ahon dito. Although hindi ganun kahaba, matarik talaga siya. Lalo na yung reverse direction mamaya. Talagang grind ang gagawin mo dito. At ramdam na ramdam kong kulang yung 1-to-1 na lightest gear ratio ko. At naisip ko nga, may laban din talaga yung mga rigid MTB dito. Kakayanin mag-spin sa mga steep sections. At meron akong dalawang nakita na naka-MTB.
Itong Natipuan climb, ito yung mga tipo ng ahon na hindi ko type. <laughs>
Ang laking relief lang nang matapos ko itong ahon. Ngayon, mahabang lusong naman muna at malayo-layo pa ang susunod na climb. Tama lang dahil matindi na naman ulit yon. At this point, okay pa naman ang pakiramdam ko. Mukhang gumagana yung pagiging conservative natin. Bayan na ng Nasugbu pagkalusong natin. Madami-daming tindahan dito, kaya may chance makapag-replenish ng fuel. Mula dito sa Nasugbu, may kakaliwaan around kilometer 66 para sa direksyong papuntang Magallanes. Maganda ang view ng mga palayan sa gilid ng kalsadang ito. Pero aaminin ko na isa ito sa mga hindi ko gustong section. Ang dami kasing crack sa kalsada at may ilang tolerable naman. Pero madami din talagang mga halos delikado na. Kahit yung mga tricycle at motor, sinusubukan silang iwasan. Para tuloy kaming nakikipagpatintero. Okay lang naman sa akin na matagtag ang daan. Ang iniiwasan ko lang talaga ay yung mabutasan ng gulong.
Ito na naman ang East-West Road. And nakakatuwa kasi gaya ng last year, meron ding rest stop bago umahon dito. So pwede ka mag-refill ng tubig at makapagpahinga muna.
Ahon na naman tayo. Para sa akin, itong East-West Road yung iconic climb ng Audax Cavite. Matarik, mahaba, at may epic naman na view. Siguro, pwede mo rin itong masabi sa ibang climbs dito gaya ng sa Kaybiang. Pero medyo common na kasing puntahan yon. Iba para sa akin ang dating ng ahon na to.
2 kilometro ang ahon ng unang bahagi nito at may 9.1% na average gradient. Ang masaklap pa nito, mayroong tila naglandslide na portion at may dumadaloy pang tubig sa mismong daan, kaya madulas. Dahil naahon ko na ito before, medyo tansyado ko na yung haba ng mga ahon. Pero hindi ibig sabihin nun na madali na siya. Mas wise na lang siguro tayo.
Mr. Togs. <laughs> YouTube channel, Biyahe ni Togs. Ayan. Sa Facebook. Good luck sa atin, sir. Lakas nyo.
Rolling na dito sa East-West Road after ng first climb. Matarik na lusong, susundan ng matarik na ahon. Ganito ang terrain for the next 4 kilometers. Hanggang marating ang Magallanes.
Success sa East West Road. So, banayad na ahon na lang muna hanggang sa second checkpoint. Pero mahirap pa rin to. Mahaba kasi.
12 kilometers na gradual na ahon ito. Tuloy-tuloy at halos walang recovery. At kung may halos 100 kilometers at 1,500 meters na elevation gain na sa legs mo, pakiramdam mo parang doble pa yung gradient nito. Ang nasa isip ko na lang sa puntong ito, medyo susulitin ko ang pahinga sa next checkpoint. Kailangan ko na din kumain kasi nakakaramdam na ako ng gutom.
Kakatapos lang natin sa second checkpoint. Buti na lang ahon muna. Makakapagpahinga. Pero matindi pa rin tong section na to.
Sa puntong ito, natanggap ko na na mas mabagal ang pace ko ngayon compared last year. Actually, nakatulong sa akin to mentally dahil less pressure na. Hindi ko rin masyadong pinush ang sarili ko dito sa lusong para mabigyan ng chance ang katawan ko na ma-absorb yung kinain ko. Halos walang pedalan muna. Pagdating kasi sa East-West Road, dahil rolling ito, mayroon pa ring mga ahon sa reverse direction. At mahirap din yun. Relatively speaking, hindi busy itong East-West Road. Pero medyo sketchy siya to be honest. May tila ongoing construction kasi sa ilang sections nito at may mga cracks at lubak at pati na rin buhangin sa kalsada. Natataon pa talaga na nasa dulo or gitna ng lusong ang mga to, kaya dapat maging alerto dito. Ang pinakadelikado pa rin ay yung basa sa daan, yung dumadaloy pa nga yung tubig. May chance talagang dumulas dito kung di ka maingat.
May yelo po ba dito? Meron pa, meron.
Eto po. Refill na, mahaba-haba pa.
Oo nga eh. Tsaka mainit na.
Papunta na tayong Nasugbu. 15 kilometers pa bago ang matinding ahon sa Punta Fuego. Kailangan mag-conserve ng energy. Eto na naman tayo at nakikipagpatintero sa mga crack sa daan.
Pakiramdam ko talaga mas ano ako, mas in shape ako last year. Ngayon, 7 pounds heavier kasi ako <laughs> kumpara last year. And mas motivated lang talaga.
Malas pa dahil nag-malfunction yung front derailleur ko at natanggalan tayo ng kadena. Madali lang naman ibalik pero ilang minutes din ang kinain nito. Thankfully, ito lang yung only mechanical issue natin today. Maliban na lang siguro sa maingay na preno.
Malapit na tayo sa <laughs> isa na namang kinakatakutan kong ahon dito sa Punta Fuego. Matarik, matarik ang ahon doon. And nararamdaman ko medyo nanghihina na ako. Kailangan natin magpahinga.
Nag-snacks muna ako ng konti dito sa Nasugbu bago umahon papuntang Punta Fuego. Bihira na kasi ang mabibilhan from this point papunta sa third checkpoint. 3 kilometers ang unang ahon ng section na to at umaabot ng 15% gradient according sa recording ko. Kainitan na din talaga ng araw sa mga oras na to, kaya extra challenge pa. Pagkatapos nito, rolling na ulit at may at least tatlo pang smaller peaks ang kailangang ahonin. Lahat tila magkakasing hirap. Sa point na to, sa bawat ahon na ginagawa ko, inisip ko parang last na ata to. Pero shortly, madi-disappoint lang tayo dahil meron pa palang kasunod. Malapit na ang next checkpoint. Pero bakit ba pakiramdam ko, parang ang layo pa rin?
Ayun, maraming salamat sa pa-ice cream sa checkpoint 3. Saktong-sakto siya sa init. <laughs>
Ang sarap lang ng pakiramdam nang umabot sa checkpoint 3. Hindi na ganun kalayuan ang finish line at this point. Pero alam mo na matagal-tagal pa ito dahil hindi pa nagtatapos ang mga ahon.
Sa ngayon, nakaano lang tayo eh. Survival mode. Tiyagaan na lang yung mga ahon kahit sobrang bagal natin.
Sa isip ko, nag-set na lang ako ng mini rest stops, mga milestones na dapat kong malampasan bago magpahinga. At una itong patungan climb para makapagpahinga sa Kaybiang Tunnel, kung saan marami tayong mabibilhan.
Wow! Woo! Eto na, Kaybiang climb.
Ramdam ko na parang nagloloko na ang sikmura ko. Malamang dahil sa stress. Kaya liquids muna yung ini-intake ko. Pero hindi ito magandang sign. Kadalasan, ang mga pagkain na gumagana sa akin sa mga ganitong rides ay yung mga may sabaw. Lugaw, pares, lomi. Pero dahil mainit, parang ayokong kumain muna. May baon akong energy gel kaya dito na lang muna ako umasa. Huminto ako ng Kaybiang Tunnel para mag-replenish ng tubig at mag-recover ng konti. At gusto ko magpasalamat sa mga nakakwentuhan ko dito. Nakatulong ang kanilang mga encouraging words. Less than 40 kilometers to go. Almost there, but not quite. Dahil may ahon pang natitira.
Sir. Ah.
Lapit na. Nakaka-tempt na diretsuhin hanggang finish line mula dito. Lalo na at mahabang lusong din ito. Pero alam kong hindi ko yon kakayanin. Ginugutom na din kasi talaga ako at may mahabang ahon pa bago umabot sa finish line. Kaya plano kong kumain muna pagdating sa Maragondon. Aaminin ko, sa puntong ito, parang gumaan na ang pakiramdam ko. Dahil medyo nai-imagine ko na ang finish line. Na-enjoy ko ang lusong dito.
Huminto ako para maglomi. At sana, sapat na to para itawid ako sa finish line. Tanda ko kasi ang struggle ko last year sa final kilometers. This time, gusto kong may enough energy ako para sa last climb. At may lakas tayo para mag-smile sa dulo. May mga nakasabayan ako dito sa final climb. Mga pagod na din kagaya ko. Pero iba din talaga ang pakiramdam kung meron kang kasama. Mas na-inspire akong i-push ang sarili ko para makasabay. At siguro, epekto na din ng Lomi dahil ramdam kong kaya kong isustain ang pace na to hanggang dulo. For the last 2 years, madami akong mga nabasang inspirational stories mula dito sa Audax Cavite.
Ayan, lapit na.
Iba din kasi talaga ang experience dito. Nakakatuwa yung mga bumawi this year mula sa previous DNF. Kakayanin naman talaga ito, basta mapaghandaan ng maaga.
Almost there. Almost there. Good job. We did it. Reminder sa future me. Last mo na to. Last Audax Cavite mo na to. <laughs>
Last na nga ba talaga? Sinasabi ko lang yan.